Kagabi, 19 na beses na nilabag ng mga drone na gawa sa Russia ang himpapawid ng Poland. Ayon sa pagsusuri ng Polish at NATO Air Forces, hindi sila naligaw ng landas kundi sadyang pinuntirya. Ang Polish Air Force, kasama ang tulong mula Netherlands, Italy at Germany, ang bumaril at nagpatumba sa mga ito. Nasira ang ari-arian pero walang nasaktan. Tulad ng sabi ni Punong Ministro Donald Tusk kaninang umaga, kahit hindi nakikidigma ang NATO, umaabot pa rin ang agresyon ng Russia lampas Ukraine. Nagsasagawa kami ng hakbang. Una, inaktiba ng Poland ang Artikulo 4 ng NATO para sa magkasanib na consultation ng mga kaalyado. Kailanman, sa opinyon ng alinman sa kanila, ang teritorial na integridad, pampulitikang kalayaan, o seguridad ng alinman sa mga partido ay nanganganib. Naniniwala kami na kailangan pang palakasin ang silangang bandila ng NATO dahil sa mga udyok ng Russia.
Ang narinig mo lang na nagsalita ay si Radoslaw Sikorski, ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Polonya. Sa tensyonadong nakaraan nila, kinumpirma niya ang kinatatakutan ng maraming espesyalista na maaaring mangyari. Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine, isang bansa na miyembro ng NATO ang kinailangang magpaputok kahit pa para ipagtanggol ang teritoryo. Mabilis na napunta ang atensyon at ebidensya sa isang seryosong bagay, isang simpleng aksidente. Pero bakit gagawin ng Rusya? Sobrang delikado rin yon, hindi ba? Maaaring isa lang itong insidente na ginawa ng isang kumpanyang Ruso o baka naman may mas malaking estratehiya sa likod nito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang bawat detalye ng insidenteng nagdulot ng kaguluhan. Ang Europa ay alerto mula ikalawang digmaang pandaigdig segmento at malalaman mo na ang mga implikasyon nito ay lampas pa sa ipinapakita ng mga kinakailangan. Lahat ng lahat, ang mga komisyoner para sa 1 ng Setyembre, 2012 at 25. Naghahanda ang Rusya ng isa sa pinakamalakas nilang pag-atake laban sa Ukranya mula simula ng digmaan. Malinaw ang target, ang kanlurang rehiyon ng Ukranya, eksaktong kung saan dumarating ang mga armas at kagamitan na ipinapadala ng mga bansang kanluranin. At ang laki ng pag-atake ay kahanga-hanga. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa apat drones, 40 missile, lahat ng ito sa isang gabi.
Pero sa pagkakataong ito, may kakaiba, ibang bansa. Habang nagaganap ang pag-atake, may nadetect ang mga Polako na hindi inaasahang bagay. May mga drone na pumasok sa kanilang himpapawid. Sa isang banda, naroon ang mga drone na Shahed 136 na pinangalanang Geran 2 ng mga Ruso. Ito ang mga bagong mandirigmang drone na ginagawa ng maramihan sa Russia. Ang walong drone ay may 3 metro ang haba at halos 20 kilo ang bigat. Ang pangunahing bentahe ay ang mababang presyo, mula 20,000 hanggang 5,000 dolyar bawat isa. Iyon ang dahilan kung bakit pinapayagan ng Russia na gumamit ng maraming drone ng sabay-sabay upang magsimula. Sa kabilang banda, ilan sa pinaka-advanced na depensa sa mundo. Mapagkakatiwalaan at modernisadong Polish F-16 gamit ay compatible sa NATO. Ang mga F-35 na Dutch, pinakabagong henerasyon ng eroplano na kayang umiwas sa radar at makadetect ng maliliit na target mula malayo. At kinokoordina ang lahat ng awtoridad ng Italia na parang himpilan ng eroplano na kayang mag-detect ng target na lagpas 4 na km ang layo. May pangunahing pagkakaiba ang paghahambing na ito. Gumamit ang Russia ng murang disposable na armas para sa saturation tactics, kaya napilitan ang NATO gumamit ng mamahaling reusable na kagamitan. At ipinapakita rin nito ang isa sa mga pinakamalalaking kahinaan ng depensa sa himpapawid. Gayunpaman, ang mga modernong pangunahing sundalo ay mas mahusay, mas epektibo, mas mapanganib, at mas marami. Kinumpirma ng punong ministro ng Poland na si Donald Tusk na nilabag ng mga drone ng Jusus ang teritoryo ng bansa. Ipinahayag din ni Zelensky ng Ukraine na maaaring mas marami pa ito, umaabot sa 24 na drone mula sa
Alas 1 ng madaling araw, nakita ng militar ang mga drone ng Russia na papunta sa hangganan ng Poland. Hindi ito aksidente o pagkakamali, kundi sinadyang pagkilos. Gumamit ang mga Ruso ng ating teritoryo at ng teritoryo ng Belarus upang makapasok sa himpapawid ng Poland. Halos dalawang dosenang drone ang pumasok sa Poland at sa Ukraine, mukhang mas mababa sa kalahati ng kabuuan ang ipinadala nila. Ang mga Ruso Nakalkula ang aktibidad at nakita natin ang naging sitwasyon, pati kung gaano ito kahirap harapin. Ang Ukraine. Nag-alok ang Ukraine ng tulong sa Poland laban sa pag-atake. Hindi tiyak kung daan-daan ang aabot kung may dos-dosenang drone na. Agora.
Alam ko na marami sa inyo ang nagtatanong, ito ba ay isang aksidente lang? At sige, agad na naglabas ng pahayag ang gobyerno ng Russia. Sinabing hindi target ng mga drone ang Poland. Pero ayon sa Ukrainian intelligence, ibang-iba ang sinasabi nila. May mapa mula sa Ukraine na nagpapakita na ang Poland ay isa sa mga pangunahing target ng mga drone, kasama ng mga lugar na itinuturing na mahalaga ng mga Ukrainians. Mas malala pa ito kaysa sa inaakala. Ang sagot nila ay masaya sila at ito ang unang beses isang bansa ang nagpaputok laban sa mga kagamitang militar ng Russia bilang inisyatiba sa pagsalakay sa Ukraine. Ang mga eroplano ng digmaan na F mula sa Poland ay namobilisa. Natulungan sila ng E-35 eroplano ng Netherlands at sasakyang panghimpapawid ng Italian Air Force na nagbigay impormasyon sa lokasyon ng mga drone. Ang mga eroplano mula sa ibang mga bansa ng Autumn ay tumulong, ngunit hindi nagtagal sa ere ang mga fighter jets. Sa gitna ng tensyong ito, ilang ulat mula sa Poland ang pansamantalang isinama. O mula sa Rzeszów na napakahalaga para sa mga kagamitan para sa Ukraine. Sabay na nakatanggap ng babala ang mga residente at tatlong rehiyon. Sa katunayan, ang kagamitang ito ay nagkokontrol sa paghahanap ng mga drone na ito at isang proyekto na hindi alam ang pinagmulan. Nagkaroon din ng pinsala sa isang bahay at isang sasakyan, pero sa kabutihang palad, walang nasaktan. Ngayon, bumalik tayo sa ating tanong. Talaga bang nagkaroon dito ng isang away at bakit? Ang sagot sa tanong na ito ay kailangan nating paghandaan. Kung ginawa ito ni hustisya ng sadya, ibig sabihin sinusubukan nilang itulak ang mga hangganan ng sinasadya. At kung ito ay aksidente lang, nagkaroon ng isang mapanganib na paglala. Karamihan sa mga autoridad sa Europa at mga military analyst ay may malinaw na konklusyon. Para sa kanila, ito ay isang sinadyang pagsubok. Ayon sa isang espesyalista sa seguridad, ito ay isang mensahe para sa Polonya at isang babala ngayong taglagas upang subukan ang kanilang kakayahan sa depensa. Iba't ibang analyst ang tingin dito ay pagsubok kung paano reresponde ang Europa. Ngunit mas mahalaga pa rito sa disiplina, ito ay tinitingnan ng Russia bilang mahalagang impormasyon ng intelihensya at kabuuang pagtanggi.
Nakita ng Russia ang mga mahahalagang bagay. Mga bagay tulad ng gaano katagal bago matukoy at tumugon sa mga drone, anong mga uri ng eroplano at kagamitan ang ginamit ng NATO, gaano kabilis gumawa ng desisyon ang mga politiko. Nagkaisa ang mga miyembro ng alyansa sa kanilang pagtugon. Sa ibang salita, ang Russia. Sinusubukan nila ang sistema mula taglagas hanggang tagsibol, ang kanilang bilis at kakayahan, at pati na rin ang kanilang determinasyon. Gayunpaman, ang mga hacker na sumusubok sa mga depensa ng isang sistema bago magsagawa ng mas malaking pag-atake ay napapansin ang bigat ng sitwasyon. Ang Poland ay napilitang kumilos ng drastiko. Pinili nilang gamitin ang Artikulo-4 ng NATO, hindi ang Artikulo-5. At iyon ang matalinong naintindihan dahil tama ang sagot ng Polones. Dapat nating talakayin ang bagay na kakaunti lang ang nakakaintindi. Ano ang pagkakaiba ng Artikulo-4 na kakaunti lang ang may alam at ng Artikulo-5 ng OTAN? Napakahalaga ng pagkakaibang ito na maaaring magtakda ng lahat. Tayo ba ay patungo sa mapayapang solusyon o sa isang digmaan, isang pagpupulong kay Archibald? Ang apat ay parang sandali para mag-usap at krisis. Siya, sa totoo lang, sinasabi niya na ang mga counts ay nagtitipon at nag-uusap tuwing may banta. Iba ito sa Artikulo 5 at Artikulo 40. Layunin nito na pagsamahin ang lahat ng 32 bansa upang mag-usap at magbago. Tungkol sa problema, ako yon. Samantala, ang Artikulo 5 ang pangunahing patakaran tungkol sa autonomo at garantisadong kasunduan ng isang bansa tuwing taglagas. Pero heto ang hindi alam ng marami. Ang Artikulo 5 ay hindi automatikong nag-oobliga sa lahat ng mga bansa doon na pumasok sa digmaan. Bawat bansa ay maaaring tumulong, kabilang na ang mga puwersang militar. Depende sa desisyon kung anong uri ng tulong ang ibibigay ng bawat bansa. Para magkaroon ng ideya, ang Artikulo 5 ay ginamit lamang ng isang beses. Nangyari ito noong 2001, isang araw matapos ang teroristang pag-atake sa Estados Unidos. Noong panahong iyon, nagpatrolya ang mga eroplano ng OTAN sa Amerika at mga barko sa dagat Mediterranean. Pero noong sa Afghanistan, hindi naging opisyal na operasyon ang kontekstong iyon ng mga bansa. Bago ang insidente noong Setyembre 2005, si Archie Gall, 42.
Kapag ang ibang mga bansa sa Europa ay hindi kasali sa Ukraine, pagkatapos ng pag-uusap na ito, ang CDOT ay naging mas matatag para sa rehiyon at ito ay makasaysayan. Pinapakita nitong ang Artikulo 4 ay higit pa sa usapan lang. Tayo ay tumatalakay sa mga aktwal na aksyon. Ang pinaka na nagresulta ng higit pa tungkol sa Poland ay ang OTAN ay maglalagay ng mas maraming kagamitan ng air defense sa Poland at sa buong rehiyon. Ikaw, naalala mo ba noong Nobyembre 2022, may misilang bumagsak sa Poland at napatay ang dalawang tao? Sa simula, inakala ng lahat na ito ay isang sinadyang pag-atake ng Russia, medyo kahalintulad ng kasalukuyang sitwasyon, pero kalaunan ay natuklasan na ito pala ay isang Ukrainian defense missile na naligaw ng landas. Itinuro ng karanasan na mas mainam tiyakin muna ang katotohanan bago gumawa ng di na mababawiang desisyon. At ang pangyayaring iyon ang nagpapaliwanag kung bakit napakaingat ng OTAN sa kanilang tugon. Bukod sa reaksyon ng Polonya, mabilis ding naghayag ng saloobin ang ibang mga bansa at ipinakita na nagkakaisa ang kanluran. Ang pinuno ng OTAN, si Rutte, ay diretsyong nagsabi na ang ginawa ay lubos na iresponsable at mapanganib, kahit pa sinadya o hindi. Malinaw ang mensahe niya sa Russia, Putin, itigil mo na ang paglabag sa himpapawid ng mga kaalyado. Oh.
Tulad ng sinabi ko, kasalukuyang isinasagawa ang buong pagsusuri, pero siyempre, sinadya man o hindi, ito ay lubhang pabaya. Delikado talaga, pero gaya ng sabi ko, ongoing ang pagsusuri. At kay Putin, ang ibig kong sabihin, malinaw ang mensahe ko. Itigil ang digmaan sa Ukraine, itigil ang lumalalang digmaan na siya ngayong pangunahing isinasagawa laban sa mga inosenteng sibilyan at mga imprastruktura ng sibilyan. Itigil ang paglabag ng mga kaalyado sa himpapawid. At tandaan mo na handa kami na kami ay mapagmatyag at ipagtatanggol namin ang bawat pulgada ng teritoryo ng NATO.
Tinawag ng presidente ng Komisyon ng Europa ang insidente na hindi pa nangyari noon at tiniyak na ipagtatanggol ng Europa ang bawat sentimetro ng kanilang teritoryo. Lahat ng bansa sa Europa ay kinokondena ang ginawa. At ano ngayon? Gusto mo bang malaman sagot ng Russia sa paratang? Tulad ng dati, tinatanggi nila lahat at ang iba pa. Opisyal, sinabi ng ministro ng depensa ng Russia na hindi target ang kanilang mga drone. Si Napoleon, sinabi ng kinatawan ng Russia na si Napoleon na ang mga paratang ay maling paratang at na hindi ibinibigay ng Apolonia. Sa Moscow, sinabi ng tagapagsalita ng Kremlin na inakusahan ng Europe at Autumn ang Russia ng mga probokasyon. Araw-araw, walang argumento. Sumasagot si John sa Estados Unidos, si Ben, nagkaroon ng kalituhan at tayo.
Isang posibleng pagkakahati ng alyansa. Ang opisyal na sagot ng pamahalaang Amerikano ay normal. Kinumpirma na alam ng Washington ang mga insidente at nakikipag-usap sa mga kaalyado. Pero isang mensahe ng Pangulo na si Pangulong Trump sa social media ay lalo pang nagpalala ng mga bagay. Sa kanyang post, sinabi lang niya, "Ano ang nangyayari?" Konteksto ng mga Hudyo na tinitingnan ang lugar ng Poland na may La Vamos Hour. Walang nakaintindi, direktor. Pinupuna niya si Russia o ang kasaysayan. Ngayon, isang bagay tungkol dito. Sa totoo lang, ay naging malinaw. Kinakatawan niya ang isang mapanganib na pag-akyat at bahagi ng tunggalian mula sa kulay abo patungo sa isang harapang sagupaan, ngunit sa limitadong paraan lamang. Ipinakita niya sa parehong pagkakataon ang dalawang bagay, na ang mga Hudyo ay mas nagiging matatag sa pagsubok sa mga limitasyon ng kanilang sariling mga buhay at na ang OTAN. Dapat tayong mabilis at sabay-sabay tumugon. Ang insidenteng ito ay hindi dapat ituring na isang hiwalay na pangyayari, kundi bahagi ng estratehiya ng hybrid na ginagamit ng Russia laban sa kanluran sa loob ng mahigit 10 taon. Kasama sa estratehiyang ito ang pagpapakalat ng kasinungalingan, cyber attacks, sabotahe at presensyang militar sa mga kalaban nang hindi umaabot sa tradisyonal na digmaan. Ano ang maaari nating asahan ngayon? Tingnan natin. Sa totoo lang, kung pagbabasehan natin ang mga hindi pagkakaunawaan noon tungkol sa NATO, malamang na magreresulta ito sa maraming kagamitang panghimpapawid na mapupunta kay Napoleon at iba pa. Malamang na gustong ipakita ng OTAN na ang mga ganitong uri ng pang-uudyok ay may mga kahihinatnan pa lalo. Dahil walang naging biktima at umiwas ang magkabilang panig sa eskalasyon, naiwasan ang pinakamasamang senaryo. Pero ang totoo, ang linya ay natawid na. Ngayon, gusto kong malaman ang sayo, ang opinyon mo. Alam mo dito. Tama ang ginawa ng Polonya sa pagpili ng Artikulo 4 sa Indo-Archigo. Sagot mo, ilagay sa komento. Kung ang konteksto na ito ay para mas maintindihan ang makasaysayang sandaling ito, hindi naman. Mag-subscribe sa A-Channel at panoorin din ang video na ito na may 10 interes o paksa. Malaking tulong ito sa amin. Isang tuloy-tuloy na pagsusuri tungkol sa mga kaganapan na inuobliga ang mundo at maging ang paggawa ng video na ito.